Good morning, guys. So I woke up early today. I have a eleven A M appointment here at Ayumi Timog, located here at Victoria Tower in Panay Avenue. So visit them here if you are from Quezon City. Ayan, mabubuhay na naman ang ating mga eyelashes. Well, guys, pinagpahinga ko siya ng mga two months. Kasi para lang, ano, ma-feel ko yung, ano yun, yung hindi naman nauubos talaga totally yung pilik mata mo na, no? Kasi high-end na ang mga, ano ngayon, kakaiba na ang mga eyelashes ngayon, magagandang klase na sila. Pero, I, I still want to rest it para magamit ko naman yung mga mascara ko tsaka yung mga curler, curler ko para magamit ko naman sila. Just hindi ko nagamit. So, arte-arte lang. So, there you go, everyone. Teka, walang guhit ang aking kilay. <laughs> Ito na ang ating after look. Grabe, para akong naka-eyeshadow na palagi, di ba? Ang ganda. No need for eyeshadow. Ange Curl five D ang tawag dito sa Ayumi Eyelashes. So, kung gusto nyo ng ganito na parang super curl siya and para ka nang naka-eyeshadow, diba? So, go na sa Ayumi, guys. So, yan ang effect kasi pinagpahinga ko nga yung pilik mata ko. Tas, inanod pa nila ito. Parang kinurler pa nila bago nila lagyan. Ganda ng effect. Super. So, thank you so much to my Ayumi family. I've been to Ayumi for almost two years na ata. Pero hindi pa nila ako kinukuhang influencer. Nagpapagawa na talaga ako lagi sa Ayumi. Sa Taguig pa lang kami naka-, nakatira. Sa Mahogany Place three pa lang kami nakatira. Nagpapa-Ayumi na ako talaga palagi. So, thank you. So, I'm back sa headquarters, guys. Busy kami today. It's the end of the month. So, yes, um, mag-inventory kami. For those asking, yes, I manage the, the shop. Most of the boys, um, staff, pinapa-consign nila dito. I also manage them. And then, yes, yung mga events nila, I also manage them. Dahil yung asawa ko, hindi mabubuhay nang wala ako talaga. Lahat yan, pinapagawa niya sa akin. Si Etuk, nandito. Si Erla, kamusta ang benta natin? Masaya si Erla, malaki ang komisyon niya ngayong Feb. Uy, naman si Etok, wala pang komisyon, bago pa lang to. Mag-work na kami, guys, and abangan nyo this March. Marami pa kaming gagawin this March. And of course, marami tayong Mga charity event pa na naka-line up. And syempre, ang aking favorite part, ang P B A Moto Club World Tour. <laughs> Hello everyone! This is Jack Maierhofer. Kita-kita po tayo next month sa London, University of East, April fourteen and April twenty-one po at Emirates Arena in Scotland. Excited na po ba ang lahat? Dahil sobrang excited na po kami. See you po and God bless you. Stay amazing! Hey! It's party time! And the host tonight, Sir Mac Cardona!
Yes, sir!
Let's support the host! <laughs> Gusto mo yun? Party time! Kasama ko nga pala si Kylie.
Oo, grabe.
<laughs> thirty K! <laughs> Ay, ay!
Padede, padede.
Easy thirty K? Ebe! <laughs> Woo! Party, party! Oh, ayan, ayan ha. Sayaw, sayaw. <laughs> Sayaw! Sayang masaya. Kaya dapat magkasama ako, mas masaya. Pak! Pak! Ano seven?
Temperature.
Kaya pala ang lamig.
seventeen.
Ganda mo, girl. Oh. Ines.
Yeah.
Bigas, bigas face. Ganun. Hi. So, I'm gonna have fixed it this. Oh, eh, tama-tama. Aalis kami next month. Kaya pinapa-fix ko lahat ng gamit. Oo. Ganda nito. Oh my gosh. Bale, sa Paris na ako titingin yan. Because we're going to Paris and U K. Kaya pinapa-fix ko siya. Magkano na naman yan? So this Rimowa, may hand carry Rimowa. Wala nang production nito. It phase out ba? Tawag doon.
Phase out na.
So hindi na sila nagpo-produce ng ganito. Kaya need to order pa. And it takes three to four months to order. Ano ba yan? Ang tagal. Ba't ganun? Ganda ng ilaw dito sa Rockwell. Oh, nakakaganda.
Correct, no? Nakakayaman. <laughs> Kaya favorite ko talaga.
Nakakahugis din. Ang ganda talaga dito sa Rockwell. Pati ilaw, pag nagbe-video ka, nakakaganda. So, nandito kami, magpapa-wink ako. Magpapa-wink. Kasi may natitira pa akong session ng hair laser. Pandora also, papagawa ko yung necklace ko. And bibili ako ng chocolate na Royce. Dito lang ako nabili ng chocolate na Royce. At imimit namin si Tin. Ang aking pamangkin na si Tin Patrimonio. Imimit natin, right?
Yeah.
Kakain tayo. So, I'm here sa Wink. I've been doing this for five years na. Wala na akong hair sa underarm, sa bikini area, Brazilian, um, sa kilikili, lahat, sa legs. So, nagawa ko na to lahat. It's worth it. It's good investment. Kesa pa-wax kayo ng pa-wax, guys. Kesa mag, paano kayo. Inuubos ko lang yung session ko dito sa Wink kasi pag kumukuha ako, mas nakakatipid ka pag nag ten to twelve sessions ka, yung ganon. Pagkatapos ko dito, back to Skin by Ledicia na ako kasi may sarili naman kami sa clinic namin. I'm just finishing this one.
I'm telling you, it's worth it. Gawin nyo yung laser. Promise. Ayan na si Buntis! <laughs> Ang laki na siya. Pagising mo lang ba? Pasalubong for you, my love. So, sino ba talaga ang buntis? Ikaw o si Tin? <laughs> Dahil ang bagal mo rin. Sino talagang buntis sa inyong dalawa? Dahil ang bagal din, ang bagal din maglakad dito ang isang buntis na akla.
Kaya sinasabayan ko. Sinasabayan ko ng buntis.
Ang cute. Um, <laughs> nakita mo sila? Ha? Naabutan mo sila? O M G, naka-business class kami, guys! <laughs> Halika na sa La Union.
Ah, okay. It, La Union na to.
Saan tayo sa La Union?
Hindi na.
Yes! <laughs> Grabe to.
Malapit lang ba dito?
Super. As in, dyan lang sa kabilang... Para ka na.
Ang daming features yung may iPhone pa to.
Oh. Oo nga, bakit? Para saan to?
Para yung, yung seats pwede may control dito.
Ha? Grabe. Wow!
Mars, sakay na.
Mars! Mga Mars, sakay na. <laughs> Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa. <laughs> Magpapabayad na ako sa'yo.
Benta sa akin.
<laughs> Welcome to Japan. Yay! Michael Yap? Are you the son of James Yap? Oh, you are so handsome. You look like your mommy. <laughs> Grabe, mommy. <laughs> Hi, Francesca.
You look like Tito Rico. Sabi mo, you look like Tito Rico.
Come here. You look like Tito Rico. Come here. Wow, same hair with Tito Rico. <laughs> Super duper like this mirror from Z-True Glass and Aluminum. Thank you to Z-True. Ganda. And I love my dress from Kate Spade. Grabe, tagal na itong dress ko nito, but minsan ko lang siya suotin. It's been, I think, twenty nineteen ko pa ito nabili sa, sa U S outlet. Ganda. Super. Hi!
Yes, sir.
I-ano mo nga, brightness mo.
Ulit.
Kayo mga artista natin.
Ganun.
Nagda nag-shoot kami dito ng mga deliverables nila.
Ganun. Ano na ginawa mo doon, no?
Yung mga artista ko, nakakatawa. Acting na acting sila.
Dapat hindi ganun ginawa mo.
Sa kanya! O tara, gawin natin.
Nak na depak lang. Sino ang P B A player na kahit mali na siya, tama pa rin para sa kanya yung ginagawa niya?
Daya-daya mo talaga. Ano yan?
Ganti yan. Ganti yan.
Ikaw nag-isip nito eh.
Gusto mo to ah?
Gusto mo yan. Nakaligtas si Gako, ha? Lagot ka.
Si Gago, kalmado.
Bully.
Teka lang, kalmado lang ako kanina.
Kinakabahan yan. Kinakabahan yan. Kinakabahan yan. Kinakabahan.
First question. Mister
That's good.